Ginasugtan man bala kamo sa inyong mga ginikanan nga maghampang sa mobile game? Isa ka grupo sa mga pamatan-on nga magluwas sa ginasuportahan sa ilang mga pamilya kag bisan sa ilang nga kahagugma. Suportado man sa mismo alkalde sang syudad. Makapila naman abi sila ka beses nga nagkampiyon sa mga national M L competition. Aton sila kilalahon sa sining episode sang Bida sang Liga.
Inoras kung maghampang sang kilala nga mobile game sa cellphone, ang grupo nga Bacolod six one hundred Degrees. Pero sa mga national M L tournament, minutos lang ang ila pagluto sa ilang mga kasumpong. Sa League of Cities of the Philippines National M L Competition, ila madasig nga ginpangkastigo ang mga nakontra sa eliminations.
Bakbakan na naman!
Lapag kaagad ng kanyang mga carpet at meron pang hinagis dito, dalawa na volleyball para kagad para sa mga member, para sa ating mga Mayhem Verse. At si Seth nasa front lang, kinakain yung mga damage nila. Palma babagsak na din, pero yung base hindi na mapigilan.
Yung base!
six one hundred will secure the game number one.
Dominating fashion, the Dark Horse, the Venomous Scorpions ng ating lower bracket, patuloy ang kanilang win streak.
Istorya sang jungler sang team nga si Junrol Sarona nga mas kilala sa in-game name nga Fajura. Gikan sila sadto sa mga nagkalain-lain nga teams antes pa man naporma ang Bacolod six one hundred nga nangin pambato sang syudad sa mga M L competition.
Ano gid yan, nang hindi lang siya bisyo, nang kung may mga kalidad kag dyan sa sa mga pro na nga nga ano eh nang kaya mo gid mag-income like sobra pa sa mga normal nga workers.
Mm. Mm.
Suppose ako bi na damo ko na ko napundar sa kaugalingon ko tungod sa M L.
Ba.
Hindi man na nakabal ko motor ko, ng cellphone nga ako gid mismo kwarta, laptop.
Hmm. Mhm.
Kay isa man ko ka ano self-support student.
Hmm.
Ginsiling ni Arman Canciano Junior aka Sol nga nagaserbe team leader sa Bacolod six one hundred, kalingawan lang para sa ilang mobile game nga karon nagahatag sa ila sang dugang nga income.
Mabakal naman namon kung ano amon gusto, nga wala kami gasalig sa amon mga parents.
Mhm.
Sin-o man abi magpensar nga tungod sang M L, may kaugalingon sila nga bootcamp, monthly food and allowances, kag brand new nga iPhones.
Para ano, maipakita man namon kung ano ang ano sa esports, hindi lang ang bisyo. Para, para maintindihan man nila.
Ang labing-walo anyos nga si Sean Villasilio, nga kilala bilang S-Dash, isa ka anay high school basketball player. Sang nagpandemic, wala na siya nakahampang sa hard court. Gani sa mapa sang M L na siya nagpakilala kag nagpakita sa iya ikasarang sa esports.
Hindi ko
Ano lang, kanang ano, sa mga gusto mag-amateur, ano, dapat inyo, ano bala, pride sa kaugalingon. Example, mga tutudloan kamo, be coachable lang. Mga.
Ang Bacolod six one hundred Degrees ang nangin third runner-up sa L C P National Tournament nga ginalakipan sa masobra singkwenta ka mga teams gikan sa nagkalain-lain nga syudad sa pungsod. Makapila naman sila ka beses nga nagkampiyon sa iban pa nga mga M L competition. Para sa team, dako nga oportunidad ang makahampang sa national level kag ang masuportahan sang mismo alkalde sa Bacolod.
Pa kami wala pa daan ka start, ginga ginbakla na kami bago gid na devices, may allowances kami, may bootcamp, tapos ano kung anong kulang ginhatag ni Mayor sa amon.
Oo. Hmm, sige sir.
Kag isa pa, si Mayor sa amon gabalik sa amon.
As in, nang damo may mga iban nga lugar nga nagasuya sa mga paano mag-support si Mayor sa amon. Kay kumbaga sa bilog nga Pilipinas, ah, ang Bacolod guro grabe pa suporta sa esports.
Uh, but it shows also the caliber sa ato nga mga uh, uh, players in other cities. So, ang siling ko gani sa ila, maybe we have to just train a little bit harder uh, and and do well next next time around. Basta sports, uh, we welcome uh, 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 to train ang aton labi na gid halin sa Bacolod. Nga bugal ta ang aton nga mga athletes. And so I've been doing this for, for badminton, for other sports. Hindi man in the first time.
Part siya sa gina-prime tong city mangin kumbaga hub for, for especially for creatives.
Good. Yes. Eh, eventually, amo na mga results nga pwede ta ma-benefit.
Hindi lang ordinaryo nga mobile game ang M L. Bangod para magdaog, ginakinahanglan ng teamwork, coordination, strategy, focus, kag diskarte man syempre. Upod sa mga team members nga sanday Ray Benedict Gabo, Adrian Cedric Bugna, kag Joseph Apeliedo, ginahandaan karon sang team ang Bacolod Esports Enthusiast Convention twenty twenty-five. Linibo nga gamers ang magatambong para sa pinakadako nga esports battle sa pungsod nga mismo pagahiwaton sa home court sang Bacolod six one hundred.
Time out kita anay sa mga issue kag problema. Kag saksihan nato ang mga highlights kag maaksyon nga mga pahampang, pati na mga istorya sa mga paghimakas kag kadalag-an sa aton nga mga lokal nga atleta kag mga legends sa sports. Diri lang kundi all out ang aton mga bida sang liga.